Yan, gusto mo yan kanina, di ba? O, ayan, sa'yo na. <laughs> Tingnan ko nga kung paano mo aalisin yan. Ano, napagod ka na, Tabi? Ha? Napagod na si Tabi. Pagod na si Tabi. Ano? Ilapit mo nga din ba yun sa tamad, oh. Ano? Tatanggal. <laughs> Tuli. <laughs> Baka yung paa mo. Pinapanood lang ng mga pusa, oh. Uy, nakita na naman ni Mimay. Yan po ay si Mimay. Ito namang isa si Taro. Ay, Maru pala. Yung isa naman ay si Taro. Pinakamakulit na yon ay si Tabi. Ano, Tabi? Napagod ka na? Oh, ayan, ano? Nilalaro ko lang po yan, kaya nilagay yung <laughs> plastic sa leg. Kasi kanina, pinapahuli ko sa kanilang lahat. Siya lang ang laging bida. Oh. Sige nga, ano, paano ka makakawala dyan? <laughs> Si Batman! Yan ay si Batman. Ano, Tabi. Yan po, yan tatlong yan ang pinakamaharot. Sa gabi, hindi ka makakatulog. Habulan ng habulan. Nakailan na sila nabasag. Lester! Nasaan yung, nabasag ba yung ano nung base na isa? Hindi nabasag.
Mochi! Ang gagawa mo dyan sa ilalim, Mochi? Dito ka. Mochi. Ayan na, nagwawala na si Tabi. Hindi niya na matanggal yung plastic. <laughs> Gigigil na. <laughs> Yan, yung mga wire na yan. Gustong-gusto nilang paglalaruan yan. Yan na. Nahaharot na si ano. Ano, Tabi? Pinapanood nila si Tabi. <laughs> Ano, pinapanood niyo lang si Tabi, ayaw niyong tulungan? Ah, natanggal na. Ganyan sila, habulan ng habulan. Napagod ka, Tabi? Ha, Tabi? Pagod ka ba? Ang tatay nila ay ito, si Mochi. Si Mochi. Ha, Mochi? Ikaw ba ang tatay ni Mimoy at ni Mimay? Ha? Ito si Mimay. Mimay. Uy. Yan po si Mimay. At ayan naman po si Tabing makulit na pinakamakulit na ampon. Yan, yan. Ang kulit-kulit. At eto naman po ay si Mimoy, kapatid ni Mimay. Yan po si Mimoy. Kumbaga sa tao, mga teenager pa yan. Yan, tatlo na yan. Si Ampon, si Mimoy, at si Mimay. Mga teenager sila.
Ito, napakakulit. Ayan, si Ampon. Siya si Tabi. Mimoy. Uy, Mimoy, tingin ka dito, Mimoy. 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 Uy, Mimoy. Mimoy. Mimoy, ah, Mimoy. Yan, si Mimoy. O, bye-bye na, Mimay. Bye-bye, Mimay. Uy, Mimay. Bye-bye, Mimay. Bye-bye, Mimay. Ito po, mabait ito. Ang Mimay. Uy, naglalambingan yung magkapatid, oh. Yan, yung mga kutsyon na yan, tinataas namin lagi kasi naaano ng kuko nila. Oy, babay na sa inyong dalawa. Oh, Mimay, ba't di ka kumain? Si Nana kumain na. Ayun, yung isa, ba't kaya hindi rin kumain? Bakit hindi kayo kumakain? Mimay, ba't di ka kumain? Si Maru, hindi pa kumain. Ay, si Taro pala yung hindi kumain. Taro, ba't di ka kumain? Nag-inat pa si Tabi.